Magandang araw, welcome back sa The Passive Playbook. Sa digital na mundo ngayon, malaking tanong, dapat mo bang ipakita ang iyong mukha sa YouTube o hayaan mo na lang ang A I na gumawa ng lahat para sa iyo? Sa isang banda, may traditional na YouTube, ikaw ang bida, ikaw ang mukha. Sa kabila, may YouTube Automation, walang mukha, puro sistema at A I tools. Parehong may potensyal, pero magkaiba ng approach, gastos, at koneksyon sa audience. Alamin natin ang mga kalamangan, kahinaan, at kung paano mo pipiliin ang tamang landas para sa'yo. Handa ka na ba? Tara, simulan natin ang showdown ng tao versus teknolohiya. Sa mundo ng YouTube, may iba't ibang paraan para bumuo ng iyong channel. Isa sa mga pinakakilala ay ang paggamit ng personal branding. Ang tradisyonal na YouTube ay nakasentro sa personal branding. Ikaw ang mukha, boses, at personalidad ng channel. Ikaw ang nagdadala ng kwento, nagbibigay ng inspirasyon, at nagpapakita ng iyong sariling uniqueness. Dito, ang audience ay kumukonekta hindi lang sa content, kundi sa iyo mismo. Sila ay nagiging bahagi ng iyong journey, nakikinig sa iyong mga opinyon, at sumusuporta sa iyong mga adikain. Vlogs, kung saan ibinabahagi mo ang iyong pang-araw-araw na buhay, tutorials, na nagtuturo ng iba't ibang skills at kaalaman, reviews, kung saan sinusuri mo ang mga produkto at serbisyo, at gaming, kung saan ipinapakita mo ang iyong husay at hilig sa paglalaro. Lahat ito ay umiikot sa tunay na tao sa harap ng kamera. Ang iyong personalidad ang nagbibigay buhay sa iyong channel. Kailangan mo ng disenteng kamera, mikropono, ilaw, at editing software upang makapag-produce ng dekalidad na videos. Pero higit sa lahat, dedikasyon at oras ang kailangan. Ang pagiging isang YouTuber ay hindi madali, nangangailangan ito ng sipag at tiyaga. Mula ideya, script, shoot, hanggang edit, bawat hakbang ay mahalaga upang makabuo ng isang magandang video. Ikaw ang gumagawa ng lahat. Ikaw ang director, editor, at artista ng iyong sariling channel. Kailangan mong maging consistent at handang ibahagi ang sarili mo sa publiko. Ang pagiging totoo sa iyong sarili ay makakatulong upang mas maging connected ka sa iyong audience. Ang presensya mo ang puso ng channel, ito ang nagbibigay kulay at buhay sa iyong mga videos. Kaya't kung gusto mong magtayo ng tunay na komunidad, dito ka magsimula. Bumuo ng relasyon sa iyong mga viewers, makinig sa kanilang mga feedback, at maging aktibo sa iyong channel. Pero handa ka bang mag-invest ng oras, effort, at maging bahagi ng buhay ng iyong audience? Ang pagiging isang YouTuber ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng videos. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang komunidad at pagbabahagi ng iyong sarili sa mundo. Sa mundo ng YouTube, kung saan ang mga personalidad ay madalas na nasa harapan at sentro, may isang lumalaking trend na nagtatago sa anino, ang YouTube Automation. Ito ay isang diskarte na nagbibigay daan sa paglikha ng mga channel at pag-upload ng mga video nang hindi kinakailangang ipakita ang iyong mukha o magkaroon ng personal na presensya sa screen.
Ito ang mundo ng mga faceless channels. Walang mukha, walang personal na presensya, kung saan ang focus ay nasa content mismo, hindi sa taong lumilikha nito. Ang ideya ay lumikha ng mga video na nakakaaliw, nagtuturo, o nagbibigay kaalaman, nang hindi kinakailangang maging isang personalidad sa YouTube. Ang YouTube Automation ay sistematiko at scalable. Ito ay isang paraan ng paggawa ng content na maaring palakihin at paramihin ng hindi nangangailangan ng parehong antas ng personal na input sa bawat video. Gumagamit ito ng A I tools at freelancers para mapabilis ang proseso ng paggawa ng video. Mula sa pagsulat ng script hanggang sa pag-edit ng video, ang bawat hakbang ay maaring i-outsource o i-automate. Ang mga tool na ito ay tumutulong para sa script writing, voice-over at video editing na nagpahintulot sa iyo na lumikha ng mga video ng mas mabilis at mas mahusay. Pwedeng gamitin ang ChatGPT para sa script, Eleven Labs para sa boses, at Pictory para sa video. Ang mga A I tools na ito ay nagiging mas sopistikado at abot-kaya na ginagawang mas madali para sa kahit sino na magsimula ng isang faceless YouTube channel. Karaniwan, information-based content tulad ng mga top ten lists, explainers, compilations, o relaxation videos, lahat pwedeng gawin ng hindi ka humaharap sa kamera. Hindi mo kailangang maging isang eksperto sa camera o magkaroon ng malaking studio para makagawa ng mga dekalidad na video. Ang susi ay pagpili ng niche na mataas ang demand pero hindi kailangan ng personal na host. Maghanap ng mga paksa na interesado ang mga tao, ngunit hindi nangangailangan ng isang partikular na personalidad para magtagumpay. Kapag na-set up mo na ang sistema, pwede kang magpatakbo ng maraming channel ng sabay-sabay. Maari kang magkaroon ng isang channel tungkol sa kasaysayan, isa tungkol sa kalusugan, at isa pa tungkol sa mga hayop, lahat ay pinamamahalaan mula sa likod ng mga eksena. Ito ay parang isang content factory. Ikaw ang manager, A I at team mo ang gumagawa ng produksyon. Business approach ito, focus sa efficiency at kita. Ito ay isang paraan ng pag-iisip tungkol sa YouTube bilang isang negosyo, hindi lamang bilang isang libangan. Pero tandaan, hindi ito para sa lahat, may sariling hamon ang faceless channels. Kailangan pa ring maging mataas ang kalidad ng content at kailangan mo pa ring mag-promote ng iyong mga video para makakuha ng views. Malaki ang bentahe tradisyonal na YouTube, matibay na personal brand, loyal na komunidad, at mas mataas na engagement. Mas madali kang pagkatiwalaan ng audience at brands, kaya't mas malaki ang kita sa sponsorships at sariling produkto. Pero kapalit nito, ikaw ang gumagawa ng lahat, mula planning hanggang promotion. Nakakapagod at pwedeng magdulot ng burnout. Kailangan mo maging handa sa pressure, kritisismo, at pagkawala ng privacy. Ang paglago ng channel ay nakatali sa'yo. Kapag nagpahinga ka, titigil din ang content. Hindi ito scalable tulad ng automation, pero kung gusto mo ng tunay na koneksyon, ito ang daan. Ang tanong, gusto mo bang maging public figure at mag-invest ng sarili mo sa content?
Sa YouTube Automation, privacy at passive income ang pangunahing bentahe. Hindi mo kailangang ipakita ang mukha mo, pwede kang kumita habang natutulog. Scalable ito, pwede kang magpatakbo ng maraming channel sa iba't ibang niche, gamit ang parehong sistema. Mas mabilis ang produksyon dahil sa A I at outsourcing, kaya't mas madalas kang makapag-upload. Pero mahirap bumuo ng loyal na komunidad, mas mababa ang engagement at brand deals, kadalasan AdSense lang ang kita. Mataas ang kompetisyon at may risk ng demonetization kung puro stock footage at A I voice lang ang gamit. Kailangan mong maging mahusay sa research at S E O para mapansin ang channel mo. Automation Business Mindset. Pero hindi ito shortcut sa tagumpay. Pagdating sa paggawa ng YouTube videos, saan ka mas makakatipid? Alin ang mas sulit sa iyong pamumuhunan? Sa tradisyonal na YouTube, kung saan ikaw mismo ang gumagawa ng lahat, kadalasan mas mataas ang paunang gastos. Kailangan mo ng dekalidad na kamera, propesyonal na mikropono para sa malinaw na audio, tamang ilaw para sa magandang visual, at editing software na madaling gamitin. Higit pa dyan, oras mo rin ang malaking puhunan, isang video, ilang oras ang kailangan para planuhin, i-shoot, at i-edit. Ito ay nangangailangan ng dedikasyon at panahon. Sa YouTube Automation naman, mas mababa ang gastos sa kagamitan sa simula. Hindi mo kailangan ng sobrang mamahaling gamit. Ngunit tandaan, may bayad ang A I tools na gagamitin mo at ang serbisyo ng freelancers na tutulong sa iyo. Bawat video na ipoproduce mo, may production cost na dapat isaalang-alang. Ang maganda dito, mas kaunti ang personal na oras na kailangan, manager ka na lang ng buong proseso. Ikaw ang nagpapatakbo at nagbabantay. Sa tradisyonal na paraan, madalas ipinagpapalit mo ang oras mo para kumita ng pera. Mas maraming oras na ginugugol, mas malaki ang kita. Sa automation, pera ang pangunahing gamit mo para makatipid ng oras at mapabilis ang produksyon. Kung gusto mo ng hands-on at personal na paggawa ng content, maghanda ng sapat na oras at budget. Kailangan mong maglaan ng panahon at pera para sa iyong passion. Kung ang gusto mo naman ay mabilis na resulta at scalable na operasyon, mag-invest sa mga tools at team na makakatulong sa iyo. Parehong may kaakibat na gastos. Ang tanong, alin ang mas swak sa lifestyle at long-term goals mo? Piliin ang diskarte na kaya mong panindigan at magiging sustainable sa long term. Ang mahalaga ay maging consistent at magpatuloy sa paglago. Walang isang tamang sagot. Ang pagpili ng landas sa YouTube ay depende sa goals, personality, at resources mo. Kung gusto mo ng personal brand at tunay na komunidad, tradisyonal ang para sa'yo. Kung privacy at passive income ang hanap mo, automation ang subukan mo.
Pwede ring hybrid, gamitin ang A I para pabilisin ang workflow, pero ikaw pa rin ang mukha ng channel. Ang mahalaga, kilalanin mo ang sarili mo at ang gusto mong makamit bilang creator. Tanungin mo, ano ang why ko? Anong impact ang gusto kong iwan? Anong lifestyle ang gusto ko? Parehong may potensyal na magtagumpay, ang susi ay dedikasyon at tamang diskarte. Team Automation o Team Traditional ka ba? I-comment mo sa ibaba ang napili mo at huwag kalimutan mag-like, share, and press the bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos. Salamat at mag-subscribe na!